Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Nasaan kayo nung Sabado?
Ay, naku, nagpahinga. Eh, saan ikaw?
Naipit ba kayo?
Meron
Sa event, oo.
Alam ko si Pops J kung nasan.
<laughs> Mat matraffic.
Kaya nga sexy boy si Jay Taruc ngayon eh.
Bedroom voice.
<laughs>
Yung nangyari nung Sabado ay nagpapatunay na sa Pilipinas hindi mo kailangan ng super bagyo para magkadelubyo at maging baldado ang kilos ng syudad. Ilang oras lang na tuloy-tuloy na buhos ay lubog na ang Kamaynilaan. At ayon sa PAGASA mula alas onse ng umaga hanggang alas dos ng hapon, aabot sa ninety-eight millimeters ang bagsak na ulan at katumbas yan na anim na araw daw ng ulan kung pagbabasehan yung average rainfall tuwing Setyembre. Mm-hmm. Pero bukas mga paps, Setyembre twenty-six, ay gugunitain natin ang ikalabing apat na anibersaryo ng Bagyong Ondoy. Ang kalamidad na nagpakita rin sa atin na hindi kailangan ng isang super typhoon para lumikha ng matinding pinsala. May international name na Ketsana, ni hindi pa nga ito umabot sa kategoryang typhoon, kundi isang tropical storm lamang na sixty-two to eighty-eight K P H ang bilis. Pangalawa lang sa pinakamababa. At nung pumasok ito sa Bagyo ng Aurora, September twenty-six, twenty oh nine, at dumaan sa Central at Northern Luzon ang hangin na signal number one. Ang ilang area sa Quezon at Kabikulan, signal number two. Pero ang binuhos itong tubig na kumuha pa ng resbak sa umiiral na habagat sa loob ng twenty-four oras ay katumbas ng isa't kalahating buwan ng ulan. Nilubog ng four hundred fifty-five millimeters ang malaking bahagi ng Luzon at paralisado ang buong Kamaynilaan, lalong-lalo ng Pasig, Marikina, Q C, Muntinlupa at Caloocan. Libo-libong nilikas, mahigit apat na raan ang patay at nag-iwan ng pinsalang humigit eleven point one two billion pesos. Kasama dyan yung isang kotse namin. Mahigit tatlong daang kaso ng leptospirosis din ang iniwan nito sa Metro Manila, Central Luzon at Calabarzon. At dahil kay Ondoy, maraming pagbabago sa Pilipinas. Matapos pirma ng State of National Calamity, pinirma ni Pangulong G M A ang R A one oh one two one o ang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of twenty ten na nagbibigay ng kahandaan sa lahat ng local governments, pati rin sa sistema ng pambansang pagplano sa mga kalamidad. Pero hindi bale na. The Filipino spirit is waterproof naman daw ang sabi nila. Kaya sa oras na bumuhos ang matinding ulan, simula na rin ang matinding tagayan. <clears throat> At yan ang headlines doon.
Alak pa.
Tama ka dyan, Pops J. History ngayon, may replay ang Tadhana dahil bilog ang balita tagay sa weekend.
Yun. <laughs> Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.